Ingat nga, Alberto ah.
Sige.
Sige bro, sige bro.
So, susundan natin ngayon si Ragnar.
Sige bro.
Ayan guys, susundan namin yun si Ragnor mga guys.
Hanapin talaga namin para makuha namin si Mang Kiting. Kasi ilang beses na kami pabalik-balik dito. Hindi talaga namin mahuli si Ragnar. So sana ngayong pagbalik na namin,
Sa likuran din Pilimon ha, bantayan mo.
Oo.
makuha namin si Mang Kiting.
Baka ano yan. Paligid.
Ano nang nararamdaman sa paligid bro? Parang may kakaiba bro.
Ha?
May nararamdaman ako sa paligid ba?
Ha?
Parang may kakaiba dito. Ibang elemento to. Ibang nilalang.
Wala ka bang napansin dito bro?
Wala.
Meron no?
Ha?
May napansin mo Pilimon? Parang may kakaiba dito.
Dito parang ibang tinig.
May ibang elemento. Hindi lang yung... Uy!
La, ano yan bro?
Ano yun bro? Ano yun? May umiyak dito bro. Iyak ng bata yun ah. Sanggol?
Parang bata.
Iyak ng sanggol? Parang may tinapon ditong bata bro. Saan? Uy!
Tingnan natin bro, tingnan natin.
Ano ba? Sa likod ng kawayan.
Dito na nag-iyak.
Ha? Dito? Dito, dito. Iyak ng sanggol yun ah. Lakas ng Pilimon.
Oo. Ang lakas ng tinig niya.
Oh, ayun.
Uy, ayun.
Oh, andun na naman bro.
La.
Meron dun, mahina. Bro, lumipat dun bro.
Oh.
Punta natin bro.
Na, punta natin.
Bakit may mga iyak ng sanggol dito?
No? No, madinig niyo?
La.
Meron na. Meron talaga. Oh, ano? Oh, narinig niyo? Yan oh. Iyak ng sanggol.
Grabe.
Eh, bakit may iyak ng sanggol dito? Ano ito? Tiyanak na naman ba? Hindi naman tiyanak eh. Ano ba yung punta mo dito?
Baka mga alagad yan ni Ragnor, bro.
Ha?
Mga alagad yan ni Ragnor.
Hindi siguro kasi tiyanak.
Ha?
Iba yung mga alagad ni Ragnor, mga tao yun. Na hinawahan na oh, naging katulad niya.
Nahawahan ng mga ano? Grabe no?
Dito lang tong tinig na bro.
Meron talagang kakaiba dito sa paligid, bro.
Ha?
Ito yung pakiramdam ko dito. Uy! Uy!
La.
Uy! Uy!
La.
Uy! Bro!
Grabe.
Bro! Sobrang lapit ng bro! Nandito lang!
Dito na yung ano. Dito yung tinig niya.
Ano talaga?
Kampo ng kadiliman.
Tiyanak yun, bro! Walang sanggol na nandito sa gubat. Tiyanak yun.
Tiyanak yun.
Parang tiyanak.
Tiyanak talaga yun. Sanggol na umiyak.
Oh. Kampo ng kadiliman talaga yun.
Tapos mga butas-butas, bro.
Tingnan nga ko dito.
Wala dito. Papansin ka dyan, Pilimon.
Parang dito lang nag-iyak ganina.
Ano ito, ha? Yung tiyanak ba, bro? Umatake din yan.
Siguro hindi pa natin makita.
Hindi pa ba?
Tingnan nyo sa mga ano.
Nagdudukot daw yan ng betlog, bro.
Ha?
Betlog.
La, my goodness. Tataguin ko tong itlog ko, bro.
Tingnan nyo sa mga puno, bro.
Puno.
Oo.
Bro, tataguin ko tong itlog ko.
Baka dukutin yan.
Dukutin.
Oh.
Tingnan mo sa mga puno.
May narinig ka bro. Nandyan sa ano bro. Nandyan oh.
Uy. Wala.
Doon nag-iyak. Na.
Uy. Bro, nandyan talaga bro.
Parang dito bro. Parang natatago lang yan. Baka nang ilalim ng butas.
Huwag ka magkumpiyansa bro.
Parang dito. Parang dito.
Huwag ka magkumpiyansa.
Silipin mo nga, pili mo sa butas mo. Baka nandyan yung tiyanak.
Huwag magkumpiyansa dyan bro.
Baka nag ano.
Sa puno ng kawayan.
Ha?
Nandyan. Linisin mo nga para makita natin yung tiyanak.
Ha?
Tingnan mo, hawakan ko yung kamera mo.
Bro, bro.
Ha? Uy.
Ano, may bahay ng ano?
Bahay?
Parang bahay ng duwende yata yan.
Ha? Bahay ng duwende?
Ayan mo yan.
Susubukan mo nga, linisan mo nga, pasok-pasukin mo nga, Pilimon, para makita natin yung loob. Sige, putulin mo yan, ayan. Oh. Alerto lang, ha? Oh. Yan, sige. Silipin mo banda doon sa may kanan. Yung para may butas dyan, baka nandyan yung iyak ng tiyanak. Yan, dyan, silipin mo. Uy! Uy! Bro! Nandito sa paligid, bro! Wala dyan. Dyan sa butas.
Naman dito sa butas ng ano, bamboo.
Abante nga tayo doon, Pilimon. Diyan. Bro, alerto ha. Nandito yung tiyanak, bro. Narinig ko yung iyak kanina.
Ayan, may bahay ng ano.
Ha? Saan?
Sa puno, kumakapit.
Dito?
Ayan, sa puno, kumakapit.
Ito? Ito ba?
Parang dito lang nag-iyak kanina.
Ito yung iyak. May iyak talaga. Sobrang lapit. Diyan, diyan. Wala dyan. May nakikita ka? Wala.
Parang may ano, parang nakasabit ng ano, puno ng kahoy.
Silipin nga natin dito sa kabila.
No.
Uy, la. Parang medyo, mayroong ano bro. May maliit na iyak ng bata dun sa unahan.
Oh.
Yun. Yun. Yun.
La.
Yun. Oh. Yan. Ang dami yan nila, bro.
Uy. Bro.
Oh, yun.
Parang rumarami yung boses ng tiyanak.
Wala. Ito. Ito.
Sige, abante, abante, pa, abante. Nawala yung boses ng tiyanak, bro.
Wala. Ang dami kumakalat.
Pero may narinig ko dito kanina na mahina na boses.
Oh. Oh.
Oo. Uy.
Oh, yan na naman. Diyan sa taas. Yan.
Merong baliti dito, bro.
May baliti, oh.
Oh.
Oh my God.
Nagiring yung kamay ko
Ha?
Ha?
<laughs> sa flight ko.
Ha?
Minute.
Na ano yung kamay mo, bro?
Nagbiring.
Napaso, napaso.
Kakaiba na to. Oh my God.
Sige, abante pa, abante.
Wow.
Ano yan?
Ano na, bro?
Ha?
Ano yun?
Ano yan?
Ito, bro. Nakaitim, bro.
Uy.
Nakaitim.
Bro, si Ragnor yan, bro.
Ha?
Si Ragnor yata yan.
Yan ba yung si Ragnor?
Bro.
Ingat, ha?
Ito yung kumpiyansa.
Yung ano, bro. <clears throat> Parang may itak ka. Kunin ko yung itak ko sa ano, yung katawan ko.
Ragnor, ikaw ba yan, Ragnor?
Paupo sa bato. Paupo sa bato.
Na. Yes.
Bro, huwag magpiyansa, bro. Lapitan mo, bro. Lapitan mo. Ayan, ayan. Ayan pa sila ng itak.
Malalaki na yung ano. Dito ko ilagay yung ano, kamera ko. La.
Anong galamay? Wala kang kasamahan dito. Wala kami nakita kasamahan mo, Ragnor. Hindi nakikita sila? Sino ba yung mga alagad mo? Ha? Tiyanak? Bro, alagad daw niya yung tiyanak.
Ha? At tiyanak pala yun?
Alagad daw niya.
Kaya pala sinusundan-sundan tayo.
Oh.
Ha?
Alagad mo pala yung mga tiyanak, Ragnor. Bro, mag-ingat kayo bro.
Bro.
Yung tiyanak pala eh, alagad, ano pala? Ano ni Mang Kiting?
Ganun ba?
Yung kasama mo, tinapos namin. At ganun din yung gagawin namin sa iyo, Ragnor. Kaya ka namin. Tatlo kami.
Mga kalamay.
Ragnor,
Ano masunod na mo dali?
tatapusin ka namin, Ragnor.
Hindi mo ako kaya. Kaya mo ako.
Bro.
Dito lang kita.
Si Mang Kiting, ipagawa si Mang Kiting. Saan si Mang Kiting?
Kailangan ko dito mula mo. Doon. Ayaw kay namoy bagong kauban. Ako lang ipagaot akong galamay.
Bro, tulungan. Tulungan mo si ano bro.
Bro, kinagat ako ng tiyanak, bro. Ha? Kinagat ako ng tiyanak.
Saan, saan?
May tiyanak doon, bro, sa kanan, kanan. Itak, itak.
Meron bang sa akin bro? Bro, yung sa akin.
Uy.
Ragnor!
Ulit na mo.
Umalis na bro, umalis na bro. Umalis bro, umalis bro. Takbo.
Ulit ka sa akin, bro.
Kinagat ka rin bro.
Kinagat ka, Pilimon? Uy!
Kagat, bro.
Kinagat ng kamay nila. Saan na yung Ragnor?
Yung pagpunta ko sa kanya, bro, yung pagkita ko sa kanya,
Umalis na.
Dito sa gilid, oh. May tiyanak. Saan ka? Sakit niya.
dito po sa kilid.
Dito? Bro, dumadami na yung kalaban natin, bro.
Ingat lang tayo bro. Ingat lang tayo. Marami siyang ano, kasama bro, na hindi natin nakikita. Grabe. Ano bro?
Bro, pahinga muna tayo, bro.
Sige, sige.
Gamitin ko muna itong sugat ko.
Sige, sige, sige.
Ah, grabe.
Sige, gamutin niyo muna yung sugat niyo.
Oo.
Sige, sige.